Hi mga guys! Magandang morning sa ating lahat. At ngayon ay araw ng Linggo, August 13, 2023. Ngayon mga guys ay umaga at pasikat ng araw o sumikat na pala. Tunayan ay naiinitan na itong likuran ko sa tama ng sinag ng araw. Ngayon mga guys, ako nga pala ay bumabati sa aking mga bagong subscriber dyan na sana ay walang sawa niyong subaybayan ang aking Caranguian Coinage Channel. At matapos niyong mapanood ang aking mga pagbablog sa bawat episode ay huwag niyong kalimutan sanang i-like, comment, share, at sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan ay mag-subscribe na kayo. Join na kayo dito sa aking YouTube channel. Okay mga guys, narito muli ang aking antigong kamagong na bowl na tapayan na naglalaman ng assorted coins, mga lumang mga barya, mga pasong mga barya na hindi na maibili. Ito ay nagmula pa sa mga around 1900, mga mahal na taga-panood ng aking YouTube channel. Kasi mayroon ako dito yung mga 1900 ganyan na silver coins, barber a dime. Oo. Yung mga Liberty dime, mga around 1943, mga ganun, 1919, mga ganun. Mga coins na 1908, mga half centavo yun eh. Oo. At yung mga ibang mga coins ko matatanda na at naipagbili ko na, wala na sa akin. Kaya yung nasasabi ko na lang mga guys ay yung nandito pa sa akin. Pero kung yung mga 19 na katulad nito, itong mga coins na pinapakita ko mga guys, mga English series, mga ganun. Yung mga ABL, ang bagong lipunan ng mga coins, mga ganyan. Yung English series kasi yung mga panahon na noon yun eh. Mga Amerikano, di po ba? Ayun yung English series. Ay yung may tinatawag pa. Ito, katulad ito mga karamihan sa nakikita nyo, yung mga ang bagong lipunan yan mga guys eh. Oo. So mga guys, akin nang uumpisahan ang aking pagbablog, ang aking paghahawi na gamit ang aking kamay. Ito mga guys, kasi kung walang kamay na hahawi, ay hindi makukumpleto itong aking pagbablog. At kasama na to sa content ng aking pagbablog itong kamay at itong antigong kamagong na bowl at ng aking mga baryang ibablog, kasi dito kinukuha yung pinambablog ko. Kasama ito sa kabuuan ng aking content, pati yung mga kasaysayan ng mga aktual na karanasan base sa aking karanasan sa mga coins na ito at yung aktual na karanasan sa mga nangyayari sa coins na ito. Ngayon mga guys, aking lang pakilala ang aking kamay. Yung kamay ko pala ay ito, matanda na. Kita niyo naman mga guys, naglitawan na ang kanyang ugat at kulubot na ang aking balat. So, ganun mga guys, ang kamay na ito ay parte ng aking pagbablog, maging ng antigong kamagong na bowl nito na naglalaman ng lumang barya. Ngayon, hahawi na ang aking kamay. Kasama po yan sa sa aking content. At may sinusunod akong oras sa aking pagbablog. At hindi pa ito na-monetize ni YouTube kay bago pa nga, kunti lang yung subscriber nito. Ang subscriber ko mga guys ay 142 pa lamang. Nasa 3 linggo na yata itong aking pagbablog mga guys. At sana suportahan nyo ako mga napadaan na mga nanonood na kayo mag-subscribe. At ang katulad kong may edad na o matanda na ay hindi na nakapaghahanap buhay. Yung katulad sa inyo mga mabata-bata kayo na kaya nyo makipagsabayan sa mundo ng paghahanap buhay. Kaya itong pagbablog na to mga guys, ang aking pinagkakaabalahan, baka sakaling dito ay makakuha ako ng mga pangsuporta ako sa aking pangangailangan kung ako'y aprobahan.
O ma-monetize ni YouTube. Okay, sana magkaroon din ako ng pagkakataon na ma-monetize ni YouTube. Ayun mga guys, pumapaling na ang aking kamay ng mga baryang luma upang maghanap ng baryang aking iba-vlog. Pipili ako mga guys. At ito, pumipili na mga guys. Hahanap tayo ng siguro yung malalaki naman. Malalaking barya. Kasi nitong makaraang mga araw, puro maliliit na barya yung aking pinakikita. Pipili tayo ng hindi pa na ipapakita na malalaking barya. Yung tipong may patina para ay ito na lang mga guys. May nakita ko dito eh. Coins na para siyang gold coins, pero tingin ko brass ito ang metal niya. Siguro kung ano man yung dahilan kung bakit siya kumikinang, siguro may halo siyang ibang metal na hindi ko alam kung ano. Ito, isa siyang Casino Filipino. May series siya ng 1995. Isa siyang Philippine Eagle. Ayan mga guys, Philippine Eagle. Eh, kasi kasama na to sa ano, sa history ng coins, kasi coins siya oh. Coins siya eh. Oh, ito Casino Filipino.
Ayan, Philippine Eagle. Nakatuntong sa isang sanga na walang dahon. Series 1995. Ngayon, malamang sa yung Casino Filipino ang ano nito, naglabas nito. Kasi wala naman ako nakikitang nakalagay dito na Republika ng Pilipinas o Bank of the Philippines o Central Bank of the Philippines. Basta ang nababasa ko ay Casino Filipino. So, direktang may kinalaman yung Casino Filipino kung gano'n sa coins nito. O, ito. Siguro ito ay isang commemorative coins siguro ito. O sadyang ito yung ginagamit sa casino ng mga barya. Ay, ayan mga guys, itututok ko na lang ang camera sa ano nito, coins nito. Ayan siya. Wala siyang tupi, wala siyang scratch, at maganda siya. Ayan, makintab, nagsasalamin, kulay dilaw. Ayan, kulay dilaw. Ayan siya. Ayan, naninilaw mga guys. Oh. Kita nyo ba sa camera? Dilaw siya. Oh. Bakit sa camera hindi, ano to, iba ang kulay? Tingnan nyo yung kapal niya mga guys. Oh. Wala siyang sira, wala siyang tupi, wala siyang scratch. Maganda siya, maganda siyang kolektahin. Kasama siya rito sa nakalagay dito sa bowl ko mga guys. Kung makuha siya, eh, sasama ko na siya sa vlog. Ayan. O, ngayon mga guys, kukuha pa ako ng isa pa siguro. Tatabi ko lang muna mga guys dito sa lapag. Sa tabi ng bowl. Ayan mga guys. Ayan. Kukuha tayo mga guys ng isa pa. Ito, may nispatan ako mga guys. Ano naman ito? 1 piso. Ano nakalagay? Republika ng Pilipinas. At saka yung selyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan mga guys.
Ngayon mga guys, i-zoom ko ng times 4. Naka times 1 tayo mga guys. Itong cellphone na gamit ko mga guys ay mumurahing cellphone na ang kanyang capture ay malabo, nag-iiba, mahina, mahinang klase. Mumurahing klase na cellphone. Ito siya. Nakalagay dyan 1 piso, Republika ng Pilipinas, at saka yung seal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ngayon mga guys, ang likuran niya ay ito. Hindi ko malaman kung ito yung likuran, kara, ito yung cross, ito yung kara. Yung obverse, ito yung reverse, ito yung obverse. Ay, nahulog mga guys. Ano ba yun? Nagulat pati yung kamay kong isang may hawak ng cellphone. Ito mga guys, oh, ang nakalagay dyan eh. Ika-100 taon ng Antipolo, Rizal. At ang nakalagay ay 1591 to 1991. Kita nyo mga guys, nag-iiba yung capture niya. Nag-iiba yun. Mahinang klase itong pinamablog ko mga guys. O, sa mga mayayaman dyan, maawa na kayo sa walang pambili ng pamblog ng cellphone. O, sana makabili kayo sa akin ng ano, ng coins, na makaipon ako ng pambili ko ng pamblog ko ng cellphone. Oo. Siya nga pala mga guys, ako'y nagbebenta ng coins. At bumibili din ako pero hindi sa gusto nyong presyo. At yung presyo na ano ko mga guys ay hindi nyo magugustuhan. Kaya kung ako sa inyo ay wag nyo na akong alukan ng mga coins yung pinagbibili. Ito, ilalagay ko na lang mga guys ang description nito sa ano, sa aking dito sa description nito, lalagay ko na lang. Ito siya. Bali series 1991 siya. 1991 ba? Tama ba? O 97? Basta titingnan ko na lang mabuti at ilalagay ko sa description mga guys. Ayan, bali tatabi ko rito at para natin makita. Ayan mga guys, dalawa sila. Okay mga guys, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at panonood, at huwag niyong kalimutan i-like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye.